Hi everyone! Kamusta na kayo? After several days na nabisi ang person, ito nga at nagbabalik ako sa pagluluto. Grabe, nabisi talaga ako ngayon. For today's vlog, tara't samahan niyo ako sa pagluluto ng pinakbet. Una nga pala ay nagpakulo muna ako ng pork meat. Nagisa ako ng bawang at sibuyas. After nun, hinulog ko naman tong cherry tomato na kinuha ko lang dyan sa paligid namin. Konti-konti nga lang hanggang sa nakaipon ng ganyan. Pero sa tingin ko medyo kulang nga yung kamatis. Kaya't dinagdagan ko nga to ng kamatis na yung regular. Naglagay na rin ako ng bagoong isda bago ko tinakpan. After nun, nilaglag ko na rin yung buto ng sitaw. Inuna ko nga pala yan para lumambot muna. Sa pinakbet ko pala, kamote yung nilalagay ko instead of kalabasa. Ewan ko ba, mas feel ko kasi ang kamote. Nung half cook na yung kamote, nilagay ko na rin tong sitaw. Ito din guys ay pinitas ko lang dyan sa garden namin. Kaya't most of the vegetables na nilagay ko dito sa pakbet ay galing dyan sa garden namin. Talong, kamote at konting sili nga lang yung binili ko dyan. Ah, diba guys, ang laking tulong talaga pag may garden. Pagkatapos nun, hinulog ko na rin tong okra, talong, at yung ligaw na ampalaya. Ngayon ko pa nga lang naluto tong ampalaya na to. Mabuti na lang at na-preserve ko at hindi nga siya nahinog. Sa mga susunod na vlogs ko pala ay doon ko ipapakita kung bakit nga ako na-busy ng ilang araw. Kasi after two days na pagpunta sa provincial meet ay mas naging busy nga ako sa mga pa-orders. Di ba nga hindi lingid sa inyo na huminto nga ako sa banana chips production ko ngayon dahil sa sobrang taas ng raw bananas. Kaya't naghanap nga ako ng ibang produkto na pwede kong pagkakitaan. Anyway, balik na pala tayo dito sa nilulutong pinakbet. Alam nyo bang isa to sa paborito kong ulam? Pero mas masarap talaga yung luto ng lola ko na pinakbet noon. Yung pinakbet niya kasi ay hindi yun ginigisa. Yung typical na pagluluto ng pinakbet. Yung pinagsasama-sama lahat ng gulay at sahog. Tapos inaalog-alog. At sa clay pot nga niya niluluto, hindi sa kaserola. Ito na pala yung version ng pinakbet ko. Nagsandok na nga ako at kakain na kami. After two days of working, sa wakas ay makakakain na nga ako ng totoong pagkain. Alam nyo ba kahapon, maghapon nga akong hindi kumain ng kanin. Yung pika-pika na lang ako dun sa niluluto ko. Almusal, tanghalian, hanggang hapunan. Sa sobrang pagod ko kahapon, nakatulog na lang ako na hindi kumakain. Nanibago siguro talaga yung katawan ko. Kasi mula sa pamamalengke, paghahanda ng mga lulutuin, yung pagluluto, at pagtitinda ay ako talaga. Tapos magkasunod na araw na yun talaga yung gawa ko. Nung unang araw nga, alauna ng umaga na ako natulog. Ganun talaga pag may goal ka sa buhay. Hindi mo alintana yung pagod at puyat. Pero minsan, kailangan din natin i-consider yung health natin. But a single mom, wala akong choice kundi magtrabaho. At kahit na anong gawain na pwede kong pagkakitaan. Pag nasa ganito kang sitwasyon, bawal magreklamo at lalong-lalo na bawal maging tamad. Kailangan din madiskarte ka sa buhay. Hindi dahil sa meron ka pa, ay aantayin mo munang maubos bago ka kumilos sa buhay. Siyempre, hindi naman ako papayag sa ganun. Hindi pwede sa akin yung sagad-sagad bago ka kumilos. Ang hirap kayang maubusan. Kaya't habang kaya pa, gagawin ko nga lahat ng paraan para kumita. Para may pangtustos ako sa mga expenses namin. O siya paano, hanggang dito na lang muna ulit ha. Hanggang sa susunod na vlog ko. Hanggang sa muli!